Sa tingin ko lang ha, ito na ata ang pinakadambuhalang manok, pinakamalaking rebulto ng manok na makikita dito sa bansa natin. Oh yeah!
Mala adventure na naman ang gala natin ngayon. Alaka! Ang sarap.
Bibisitahin natin ngayon ang isang bayan na kung saan makikita ang isang dambuhalang manok.
Ang bayan na tinutukoy natin ay ang Manukan na matatagpuan dito sa probinsya ng Zamboanga del Norte. Isang napaka-importanteng advisory para sa mga motorista at lalong-lalo na sa mga nakukumute na dito po sa Piao Bridge, Manuel Rojas, Zamboanga del Norte, kasalukuyang ipinagbabawal ang pagdaan ng mga sasakyang lalagpas ng five tons. At ito po ang ibinigay nilang alternatibong ruta. At asahan ng medyo babagal ang inyong biyahe pag kayo'y dadaan dito sa mga kalsada ng Manukan at Rojas. At yan lang muna mga nakalap nating mga balita ngayon, twenty-five oras ito nakalapdos. Ilang metro lang ang layo pagpasok namin dito sa sentro ng Manukan ay ito nang bumungad sa amin.
Yang nakikita nyo sa aking likuran, yan na ata ang pinakamalaki o dambuhalang manok na nakita natin sa tanang life sentence. Oh yeah!
Pero syempre, ika-confirm natin ito.
Kung ito na ba yung pinakamalaking manok na matatagpuan dito sa ating bansa. Rebulto sa manok, ma'am, sa tibuok Pilipinas.
Hmm, mao jud ma'am. Ah, mao jud ma'am. Nabahan ito ba ni? Mao gyud sir. Ha. Oh, pinaka oh, wala gyud.
Pinakadakong tibuok Pilipinas na gini.
Nay ang gamay ani na diya sa patunan dapit. Nakita na gid ang tinuod nga dako nga manok.
Pinakadakong manok.
Di na gini mahurot gihawon.
Grabe. <laughs> Papasukin natin ang loob ng manok na ito. Hindi lang pala rebulto ang manok na ito, no? Meron din mga bagay na makikita dito sa loob. Sa aking likuran, mga antik. Yes, mga bangao. Parang gawa ito ng mga katutubo. Tama ba, ma'am? Katutubong Subanin? Makikita natin meron pa silang gong.
Dito natin napagtanto na ang nasa loob pala ng dambuhalang manok na ito ay isang museo. Museo ng isa sa mga pinakakilalang tribo dito sa Mindanao, ang Subanen Tribe.
Dito rin makikita natin yung mga pictures, no? Mga naging mayor sa bayan na ito. Mga lumang litrato.
At syempre, andito rin yung mga orihinal na damit nila na kalimitang isinusuot nila kapag may mga ritual.
Dalawang palapag pala ang manok na ito. At dito sa itaas, kitang-kita, overlooking talaga. Ang ganda magtambay dito. Ang sarap talaga. Oh yeah.
Kaya raw tinawag na Manukan ang kanilang bayan ay dahil daw nung mga sinaunang panahon marami ka makikita mga wild chicken sa lugar na ito.
Hello sir, good day. Chalap. Chalap. <laughs> Chalap talaga.
Matapos magpaalam sa kanilang tourism officer ay umabante na kagad kami para puntahan at makita ang isa sa pinakakilalang kuweba dito sa probinsya.
Ang sabi ng tourism officer kanina, puro semento na raw ang kalsada dito, yung daanan papunta sa Libuton Cave. Oh yeah!
Nais ko lang magpasalamat no sa ating mga kaitlogers na sinamahan talaga tayo sa araw na ito. Ah, okay kayo? Kailangan namin magtanong dito para wala na kaming tanong at hindi na kami magtanong. Oh yeah!
Pansin lang natin, no? Parang unti-unti tayong umaakyat ng bundok. So ayan, nakikita na natin yung karatula ng Libuton Cave. Nakalagay dito, five hundred meters. Let's go. Lapdos, yeah.
Sa di kalayuan, makikita na kaagad natin yung information center. Dito tayo magkuan, magprocess at magbayad sa mga kinakailangan natin sa kuweba. At syempre, kailangan mo ring magkuan, ma magpaalam ba sa kapitan?
Yeah.
Wala nang pinasaylo na oras, ito na, papasukin na natin.
Tingnan natin kung ano makikita natin sa labas ng kuweba. Labas ng kuweba. Ah, di muna tayo papasok ngayon kasi medyo kinapos tayo sa budget. Pero babalik ka namin ang kuwebang ito. Talagang papasukin namin ito. Sa ngayon lang ay titingnan natin kung ano nga ba yung itsura ng kuweba.
Mga five to six minutes na paglalakad galing doon sa semento na kalsada ay mararating mo na yung bibig ng kuweba.
Medyo maliit ang daanan dito. Parang tao lang talaga ang pwedeng dumaan. May mga bato na. Maraming bato tayong madadaanan. Malalaking bato. Ito na yung, yung bibig mismo ng kuweba.
Sa mga nagnanais na mapuntahan ang kuwebang ito, eto yung mga kinakailangan natin, helmet na may kasamang flashlight para di magsiga yung mata mo doon sa loob ba, kasi napakadiliman. seventy pesos pala ang parenta sa bawat helmet na may kasamang flashlight at sa bawat apat na tao ay nangangailangan ng isang guide. At ang bayad ay one fifty. Napakamura lang basta may pira ka. May pira kang dala dyan? Mm, okay. Siya nga pala, tatlo yung kuweba nila dito pero sa ngayon dalawa lang yung pwedeng pasukin.
Pupuntahan natin ngayon ang tinatawag na Gatubal Falls. Malapit lang daw ang waterfalls na ito dito sa, sa lugar na kung saan may kuweba.
Ang akala ko ay puro semento na rin yung daanan pero akala ko lang pala eh.
Kiri ng daan dito mga lods. Lapdos gini. La! Oh yeah! Wakakumbate gini. Lapdos ilang kalsada dito nila. Hmm, medyo okay, okay, okay lang naman ang kalsada nila. Talagang mauuyog ang itlog mo. Oh yeah! Ang ganda ng mga view dito kasi yung mga bundok nila, oh, parang parang kang nasa Chocolate Hills. Oh, oh yeah. Dahil pupunta tayo ngayon sa isang waterfall, expected na na ganito yung mga daanan. Pero okay lang, kayang-kaya naman. Kung sasakyan siguro four wheels, ah, mas maigi na mataas yung clearance. Kasi kung mababa, yung mababa yung clearance ng sasakyan mo, baka sasayad talaga sa ganitong klaseng daan. Oh yeah. Hanggang dito na lang yung motor, magsisimula na tayong maglakad papunta doon sa waterfall. Oh yeah. Ang entrance pala dito mga lods, no, sa Gatubal, sir, no? Gatubal Waterfall ay twenty pesos per head. So dito lang po tayo magbabayad, no, sa, may, sa bahay na ito. May tao dito na naka-assign para mangolekta ng bayad. Alright, sa bawat taong bibisita sa waterfall na ito, kailangan nilang ilagay ang mga detalye nila, konting detalye, kung saang lugar sila nanggaling, pati na yung signature nila. At syempre yung pangalan.
Namahan po tayo, no, ng isang pulis. Salamat, sir. Oh yeah. Nasa mga two hundred meters daw galing dito yung lalakarin papunta doon sa waterfall. Ah, okay kayo. Medyo masungit yung panahon, no? Wala, walang araw na nakikita. So, yung mismong waterfall, andyan na, oh. Kita natin, andyan, oh. Malapit lang pala siya. Galing doon sa yung malaking daanan. Yan, may nakikita tayong mga cottage nila. Dalawa, dalawa ito. Ito yung isa, mali, medyo maliit. At itong isa, ah, tatlo pala. Oh, tatlo ito. Kung uulan, katulad ngayon, ah, may masisilungan ka.
At eto na nga yung tinatawag nilang Gatubal Falls. Hindi man siya kasing taas sa mga una nating nakitang waterfalls, pero ang kagandahan nito ay sulit na sulit kapag maglangoy-langoy ka dito. Kasi bukod sa malinaw yung tubig, mahinahon din siya tingnan at di ka matatakot na lumangoy dyan sa gitna. Matapos madiskubre ang isang napakagandang waterfall, bumalik na kaagad kami dito sa sentro ng Manukan. Para mananghalian, mahirap na mapasmo tayo nito. At habang bumabiyahe pa pauwi ay nakita namin ito.
Dito po sa Barangay Concepcion, Manukan, meron po tayong makikita mga napakasarap na produkto na makikita lang sa gilid ng kalsada. Andito lang tayo sa gilid ng kalsada. Mga nakahilirang iba't ibang klaseng produkto na nakabuti pa. Dito naman marami tayong makikitang mga tuyo. Yes, klase-klaseng tuyo yan at mga pusit din na tinuyo. At tinuyo. <laughs> Marami pa yung iba mga lods. Yan, marami pa klase-klase. At ito yung pinaka, pinaka-paborito kong tuyo mga lods. Ang tawag dito, dito sa amin ay danggit. Tama ba? Yes, danggit po ang tawag nito. Napaka-crispy po nito mga lods. Para itong chicharon kapag kinain mo. Wow! Alright, uh, di lang ito yung tindahan na makikita natin. Marami pa yan mga lods.
Siguro nasa mga apat o limang tindahan ang nakita natin nagbebenta ng parehong mga produkto. Pagdating namin dito sa bayan ng Katipunan, ito yung nasaksihan namin. Kickboxing na Muay Thai version, ang lupit pala tingnan sa personal. Pero syempre ito yung mas malupit pang vitamin sa mata. Okay kayo?